Hi, Kuya Wil. Umaga, good morning sa'yo. Kuya Wil, congrats dahil bumalik ka na sa TV. Alam mo, Kuya Wil, miss na miss ka namin. Kuya Wil, sana mapili mo ako. Kasi na-postpone po yung i-post nyo. Sa Feeling Oppa sana ako, Kuya Wil. Tingnan mo naman, Kuya Wil, oh. Nandito ako sa loob ng kwarto, Kuya Wil. Ito pala yung kwarto ko, Kuya Wil. Ayan. Nandito ako sa loob, Kuya Wil. Kuya Wil. Ayan. Ang pogi-pogi ko, Kuya Wil. Sana, Kuya Wil, magkita-kita tayo, Kuya Wil. Audition lang sa online, Kuya Wil. Pupunta sana ako ngayon, Kuya Wil, kaso na-dispose. Hindi natuloy yung audition, Kuya Wil, kaya nandito na lang ako. Magsisend na lang ako ng video sa'yo, Kuya Wil. Nga pala, Kuya Wil, miss na miss po namin kayo, Kuya Wil. Miss na miss po namin kayo. Sana magkita tayo, Kuya Wil. Nandito pala ako. Outfit check po tayo, Kuya Wil. Andito. Ito po yung forma ko, Kuya Wil, oh. Yon. Koreano, Kuya Wil. Feeling opa, Kuya Wil. Ayan, Kuya Wil, oh. Yan. Ang pogi-pogi ko, Kuya Wil, di ba? Kuya Wil, lagi kita pinapanood, Kuya Wil. Sana magkita-kita tayo, Kuya Wil. Ngayon sana ako pupunta, Kuya Wil, sa TV5, Kuya Wil. Kaso lang, Kuya Wil, na-dispose po yung post nyo, Kuya Wil, kaya online na lang ako mag-send ng video sa'yo, Kuya Wil. Eh, I love you, Kuya Wil. Wil to Win. Ayan, sana magkita-kita tayo, Kuya Wil. Nga pala, Kuya Wil, paborito ka ni Mama, Papa ko, Kuya Wil. Lagi ka pinapanood dati, Kuya Wil. Ngayon bumalik ka na. Cellphone lang pala gamit ko, Kuya Wil, kasi nandito ko sa kwarto. Wala kaming TV, Kuya Wil. Mahirap lang kami, Kuya Wil. Ayan. So, pakita ko pala sa'yo, Kuya Wil, yung outfit check ko, Kuya Wil, oh. Ayan. Ayan, Kuya Wil, oh. Yun. Oh. Di ba feeling opa, Kuya Wil? Di ba? <laughs> Oh. Di ba, Kuya Wil, oh? Ang ganda-ganda, oh. Ang forma ko, Kuya Wil, oh. Ayan.
Ayan, Kuya Wil, oh. Yun. Outfit check tayo, Kuya Wil. Alam mo, Kuya Wil, miss na miss namin kayo, Kuya Wil. Oh, tingnan mo naman yung outfit, Kuya Wil, oh. Feeling opa, oh. Ayan, Kuya Wil, smile ka, Kuya Wil. <laughs> I love you, Kuya Wil. Bumalik ka na sa studio TV5. Mapanood po namin ulit kayo, Kuya Wil. Sayang, Kuya Wil, hindi natuloy yung audition ngayon, Kuya Wil, Sabado. Eto na lang, Kuya Wil, oh. Isisend ko sa'yo yung video, Kuya Wil. Di ba feeling opa, Kuya Wil, oh? Ang pugi-pugi ko, Kuya Wil. <laughs> I love you, Kuya Wil. Mapapanood po namin kayo ulit. Ayan, outfit check tayo, Kuya Wil, oh. Sandig, sandig ko muna, Kuya Wil, ha. Eto, Kuya Wil, oh, yun. Ay, parang kunin ako ng langit, Kuya Wil. Dito na lang, Kuya Wil. Ayan. Ayan, Kuya Wil, oh. Ayan. Di ba, Kuya Wil? Oh. Ayan. Oh, Kuya Wil, oh. Ayan. Koreano na Koreano, Kuya Wil. Feeling opa, Kuya Wil, oh. Smile ka naman dyan, Kuya Wil. Ay, <laughs> Kuya Wil. Miss you. Ay, bumalik na si Kuya Wil. Mapanood namin kayo, Kuya Wil. Ito lang ginagamit kong cellphone, Kuya Wil, para mapanood ka lang, Kuya Wil. Kasi paborito namin kayo, Kuya Wil, at marami kayo natulungang tao, Kuya Wil. Kaya na-inspire ako sa'yo, Kuya Wil. I love you, Kuya Wil. Wowowin dati, ngayon Wil to Win ngayon. Ayan, love you, Kuya Wil. Opa.